Marami ang mga nag-aabang kung ano ang sasabihin ng kakapanalo pa lang sa halalan sa presidential race sa Estados Unidos na si Donald Trump. Mga katanungang ibinabato sa social media kung paano makikitungo si Donald Trump kung sakaling manumpa na ito bilang bagong pinuno ng United States of America laban sa Iran. At nito lang nagdaang araw, nagsalita na ito at ito ang kanyang sinabi. Ibinalita ng The Times of Israel na sinabi ni Donald Trump na nagpaplano na ito na magbigay ng pinakabagong maximum pressure strategy against Iran. Tama ang iyong narinig, mga kaibigan, nais ni Donald Trump na pahirapan ang Iran. Ang ibig sabihin nito, mga kaibigan, kung gaano hindi kagandahan ang pakikitungo ni Joe Biden sa Iran. At dahil mas pinapaboran nga ni Joe Biden ang Israel, sa balitang ito na isiniwalat ng The Times of Israel, mas hihigpit pa ito sa panahon ni Donald Trump. Marami ang mga nagsasabi na lalong hihirap ang sitwasyon ng Iran dahil hindi pa nga nauupo bilang Pangulo itong si Donald Trump ay marami nang umiiral na sanctions laban sa Iran maging ang Estados Unidos. Kinumpirma din ng The Wall Street Journal ang mga pahayag ni Donald Trump. Isiniwalat din ni Donald Trump kung ano ang kanyang lalo pang hihigpitan sa Iran. Aminado si Donald Trump na noong kanyang nakaraang termino, isa siya sa mga nagpanukala na patawan ng sanctions ang Iran. Ayon mismo kay Donald Trump na noong kanyang nakaraang termino, binigyan niya ng sanksyon ang Iran at ito ay kanyang pinahirapan ang oil industry ng Iran. Isiniwalat din ni Donald Trump kung bakit niya kailangan itong gawin. Ayon sa kanya, kinakailangan niya itong gawin upang ma-pressure niya ang Islamic Republic para maantala ang ginagawang program ng Iran at ito ay ang nuclear program. At pangalawang rason upang hindi na raw makapag-supply ng pera ang Iran sa mga militanteng grupo na nasa Middle East. Tinutukoy nito ang Hezbollah, ang Gaza at Houthis. At kung sakaling makapag-supply man ay hindi malakihan. Kaya naman pala wala nang kaduda-duda na noong kasagsagan pa lamang ng kanilang kampanya, tila inuutusan nito si Benjamin Netanyahu na atakihin ang oil facilities ng Iran at ang nuclear program nito, bagay na tinututulan ni Joe Biden. Nako, noon pa pala ito pinag-iinitan ni Donald Trump. Marami ang mga nagsasabi na naninilikado ang sitwasyon ni Ayatollah Khamenei. Ulitin ko, mga kaibigan, Naninilikado ang sitwasyon ni Ayatollah Khamenei at hindi ang mga Iranians. Ang ibig sabihin lang nito mga kaibigan, wala naman daw problema sa Iran at kahit nasa mga sibilyan sa Iran, ang tanging problema lamang dito ay ang pamunuan ni Ayatollah Ali Khamenei. Kaya marami ang nagsasabi na sa panahon ni Donald Trump, maaaring mapatalsik itong si Ayatollah Khamenei at maibalik sa pwesto itong si Reza Pahlavi, dating Crown Prince ng Iran. Lalo na na itong si Reza Pahlavi ay marami rin palang mga supporters sa Iran at nais nilang mailuklok ito muli sa pwesto bilang prinsipe ng kanilang bansa. At ito pa ang matindi mga kaibigan, sa nakaraang administration ni Donald Trump, ayaw niya ang pinuno ng Quds Force ng Iran. Kaya si Donald Trump ang nag-utos na i-assassinate ang pinuno ng Quds Force in Iran's Revolutionary Guards na si Qasem Soleimani. Kaya naman pala ngayon, galit na galit din si Ayatollah Khamenei. Ayaw na ayaw niya kay Donald Trump na maging pinuno ng United States of America. Nagkakaiba naman ng pananaw si Ayatollah Khamenei at ang presidente nito na si Masoud Pezeshkian. Dahil ayon kay Masoud Pezeshkian ay nais naman niyang makipag-usap kay Donald Trump. Ito ay upang maiahon sa lugmok na kahirapan ang ekonomiya ng kanilang bansa. Ngayon, ang tanong, paanong namamayagpag ngayon ang Iran at nakapagsuporta pa ng mga militanteng grupo sa Middle East? Ayon sa ulat, lahat ng mga nasimulan ni Donald Trump during his administration, pinalitan ito ni Donald Trump at doon maraming ginawang pagbabago si Biden, lalong-lalo na sa mga pressure na ipinataw ni Donald Trump sa Iran. Ito pala ang dahilan kung bakit ngayon malaya ang Iran na nagsasagawa ng kanilang nuclear facilities at ang matindi, nakakapag-support pa ito sa mga militanteng grupo na nasa Middle East at bilyon-bilyong dolyar ang pinag-uusapan. At ngayon, sinabi mismo ng Wall Street Journal na kung ano ang kanyang ginawang sanctions noon at kung gaano kahigpit ang kanyang ginawang batas noon laban sa Iran, titindi raw ito sa kanyang pag-upo. Ito yung dahilan mga kaibigan kung bakit hati ang opinyon ng mga Iranians. Maraming mga Iranians ang nakakakita ng pag-asa para kay Trump. Meron din namang mga natatakot. Obvious na obvious naman mga kaibigan na ang mga taong nakakakita ng pag-asa kay Trump para sa Iran, of course, yon yung mga tao na hindi gusto ang pamamalakad ni Ayatollah Ali Khamenei. At ang mga natatakot, ay yon yung mga taong pumapanig kay Ayatollah. Ayon naman sa isang former White House official na nagsalita sa Wall Street Journal, titirahin daw ni Donald Trump ang financial stability ng Iran. At ayon sa ulat, mas lalo pang tumindi ang galit ni Donald Trump sa Iran dahil sa kasagsagan ng kanyang kampanya, inakusahan ni Donald Trump ang Iran na meron itong ipinakalat na hackers upang nakawin ang mga sensitibong information ni Donald Trump. At ito pa ang matindi mga kaibigan, hindi ba't narinig natin na si Donald Trump ay maraming beses na na-attempt na i-assassinate? At isa sa mga pinagsospikan dito, Iran. Pero mga kaibigan, hindi ito malinaw, ito ay sospetsa lamang. At kung sakaling may katotohanan naman ang mga accusation na ito, kaya naman pala nais nila na hindi manalo si Donald Trump o matapos si Donald Trump dahil alam nila na may gagawin ito. Again, yan ay kung may katotohanan nga ang accusation ni Donald Trump. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa accusation ni Donald Trump laban sa Iran? O naniniwala rin ba kayo na totohanin ni Donald Trump ang kanyang pagpapahirap sa Iran? O ito ay isang pananakot lamang upang ihinto rin ng Iran ang kanilang mga pag-support sa mga militanteng grupo na kinakalaban ng Israel na number one ally naman ng United States of America? Makisali po kayo. I-comment ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng napakaliit lamang na pabor mga kaibigan. Pasubscribe naman ang channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.